Hindi ka tamad. Sa katunayan, maiiwasan lamang ang pakikinig ng isang katotohanan na matagal nang kailangang sabihin. Bigyang pansin, dahil ang mga salitang ito ay maaaring magbago ng iyong buhay. Kung, syempre, hindi mo isasara ang mensaheng ito sa tatlumpung segundo, dahil ginagawa nito ang lahat na hindi lamang makagambala. Gaano karaming beses mong paulit, ulit sa iyong sarili, sa isang iglap ay magsisimula ako, bukas ay nagising ng maaga, sa Lunes ang lahat ay nagbabago. Alamin na hindi ito tamad. Takot. Takot na harapin ang katotohanan tungkol sa kung sino ka. Dahil ang pagkilala na ang lahat ay nakasalalay sa iyo ay nangangahulugan ng pagkuha ng responsibilidad, at mas natatakot ito kaysa sa anumang dahilan. Hindi ka tamad. Mali lang araw-araw. At alam ko kung ano ang sinasabi ko. Ako ay higit sa anim na po at lumaki sa isang pamilyang Hudyo kung saan ang salitang ipagod ay hindi tinanggap bilang katwiran. Ang aking lolo ay nagtrabaho ng madaling araw sa hapon hindi dahil gusto ko, ngunit dahil ito ang iyong tungkulin. At noong Sabado, nagpahinga siya. Alam mo ba kung bakit? Sapagkat kung sino talaga ang nag-alay ng kanilang sarili ay nararapat na magpahinga. Na nagpapanggap lamang na kumilos ng mas mabilis kaysa sa sinuman. Hindi ka pagod. Nawala ito. Nabubuhay ng isang buhay na hindi sa iyo. Pinapakain nito ang mga tagumpay ng iba sa mga social network sa halip na pagbuo ng sarili nito. Ito ay slide, obserbahan, gusto, ngunit hindi gumagalaw. At malalim, ito ay nagwawasak sa kanya. Hindi ang kakulangan ng kalooban na paralisado ito, ngunit ang kakulangan ng layunin. Kapag alam ng isang tao kung bakit siya nagising sa umaga, hindi niya kailangan ang isang orasan ng alarma. Nagising ito na hinimok ng isang panloob na apoy. Nang walang kahulugan, kahit na ang pinakasimpleng mga gawain ay nagiging mga bundok. Sasabihin ko sa iyo ang isang parirala na hindi lalabas sa iyong ulo, habang tinawag ang iyong katamaran na kawalang interes, hindi ito magbabago dahil nakikipaglaban ka sa maling kaaway. Ayaw mo bang bumangon ng maaga? Hindi ito kahinaan. Ito ay lamang na hindi ka nakakakita ng isang dahilan upang buksan ang iyong mga mata. Pumunta ito sa isang trabaho na kinamumuhian, nakatira sa mga taong hindi nagbibigay ng inspirasyon sa iyo, at inuulit ang isang nakagawiang nanag, choke sa iyong kaluluwa. Pagkatapos sabihin sa akin, saan nagmula ang iyong enerhiya? Marami ang nagtanong sa akin, paano mo napagtanto ang lahat? Mayroon ka bang maraming oras sa araw? Hindi, anak ko. Mas malinaw ako tungkol sa kung bakit ko ginagawa ang ginagawa ko. Kapag natuklasan mo ang iyong layunin, nakakahanap ka ng oras, lakas at kahit na lumabas kung saan tila wala. Sa tradisyon ng mga Hudyo, mayroong isang pagtuturo, kung nagising ka, ito ay dahil mayroon kang isang misyon. Kung hindi, hindi na ito naririto. Isipin mo ito.
Tuwing umaga ay isang palatandaan na nakakuha ka ng isa pang pagkakataon, o ang basura na lumiligid sa screen ng telepono, o nagsisimulang makinig sa iyong sarili. Ngayon maririnig mo kung ano ang lagi mong iniiwasan, at hindi ito magiging kaaya-aya. Ngunit ito ay magiging totoo. Sapagkat ang isang mahirap na katotohanan ng mga nabuhay ng mga dekada ay nagkakahalaga ng higit sa isang daang matamis na kasinungalingan ng mga hindi pa naramdaman ang bigat ng karanasan. Ngayon lumalim tayo. Manatili dito. Ipapaliwanag ko kung bakit ang iyong buhay ay pa rin, kung ano ang gagawin upang makalabas sa siklo na ito at kung paano mabawi ang kontrol. Maniwala ka sa akin, ang iyong problema ay hindi katamaran, ngunit ang katotohanan na nakalimutan mo kung sino ka. At oras na upang matandaan. Alam mo ba kung ano ang pinakamalaking pagkakamali ng mga nakakaramdam ng stagnant? Maghanap ng pagganyak sa mga video, libro o nakasisiglang mga parirala. Para sa isang habang, tila may isang bagay na nagbabago, ngunit sa lalong madaling panahon kawalang interes, pagpapaliban, kakulangan ng enerhiya. At nagtapos ang tao, dapat ito sa akin, tamad ako. Ngunit sasabihin ng aking lolo, kapag walang apoy sa loob, ang tao ay naghahanap ng mga panlabas na sparks, ngunit ang tunay na gasolina ay nagmula sa kanyang sarili. Hindi ka tamad. Nabubuhay lamang ito na naka-disconnect mula sa iyong sarili. At hindi mo ito kasalanan. Lumaki siya sa isang mundo na nagturo na marinig ang lahat, ngunit ang kanyang sariling tinig. Sa paaralan, sinabi nila kung ano ang magiging. Sa mga network, ipinapakita nila kung paano mabuhay. Ipinahiwatig ng mga magulang ang tiligtas na landas. Tinukoy ng lipunan ang tagumpay tulad ng bahay, kotse, cellphone. Ngunit walang nagturo sa kanya kung paano magtanong, bakit? Sasabihin ko ang isang kwento. Sa Jerusalem, madalas niya ang merkado ng Mahane Yehuda, isang masigla, tunay na lugar. Doon, nakilala ko ang isang dalawamput taong Arabe na nagbebenta ng mga prutas. Tinanong ko, bakit ka naririto buong araw, sa araw, sa gitna ng ingay? Ngumiti siya, mayroon akong apat na kapatid na babae at isang maisakit na ama. Nais kong pag-aralan nila at mapagtanto ang kanilang mga pangarap. Nagtatrabaho ako mula anim na umaga dahil may dahilan ako. Naintindihan mo ba? Hindi siya nagtatanong kung pagod na siya. Huwag humingi ng pagganyak sa internet. Kumikilos lang ito dahil alam mo kung bakit mo ginagawa iyon. Sa tradisyon ng mga Hudyo, mayroong konsepto ng kavan, hindi sapat na gawin, kinakailangan na gawin ng may hangarin. Ang isang panalangin na walang kavan ay walang laman.
Ang isang gawa na walang kavan ay pahirap. Ang isang buhay na walang kavan ay naghihirap. Ang mga tao ay tumatakbo sa mga bilog, iniisip na sila ay produktibo, ngunit talagang tumatakbo sila sa kanilang sarili. Sa makatuwid, sa dulo. Sa araw, itinapon mo ang iyong sarili sa pagod na kama, na may pakiramdam na walang kapaki, pakinabang, sapagkat kumilos ito sa otomatiko, nang walang budhi, nang walang kaluluwa. Bakit hindi mo gawin ang alam mong kailangan? Alam mo ang kahalagahan ng pag-aalaga ng kalusugan, ng pagbuo, pag-iiwan ng kaginhawaan zone. Ano ang pumipigil sa iyo? Wala silang mapagkukunan o lakas. Ito ay lamang na nakikita ang pakiramdam sa iyo. At alam mo kung bakit. Dahil hindi ito tumigil sa tunay na marinig. Mga tanong na hindi mo tinatanong ang iyong sarili, ano ang talagang mahalaga sa akin? Anong pamana ang nais kong iwan? Ano ang gagawin mo nang hindi tumatanggap ng anumang kapalit? Sino ako, lampas sa mga tungkulin na nilalaro ko at ang mga inaasahan ng iba? Kapag sinimulan nitong sagutin ito, titigil ka sa pakikipaglaban sa ikatamaran. Magsisimulang makipag-ugnay muli sa sarili. Ito ang kakanyahan ng karunungan ng mga Hudyo. Hindi ito tungkol sa pagiging mas mahusay kaysa sa iba, ngunit ang pagiging matapat sa iyo. Upang makabuo ng isang buhay na may katuturan, hindi iyon sumusunod sa isang amag. Mayroong isang pagtuturo sa Talmud, hindi sa iyo na tapusin ang gawain, ngunit hindi mo mai-exempt ang iyong sarili sa paggawa nito. Iyon ay, hindi mo kailangang baguhin ang lahat ng sabay, sabay, ngunit hindi ka maaaring tumayo. Ito ay tumatagal ng presyon at nagbibigay ng direksyon. Hindi mo na kailangang maging ibang tao magdamag. Ngunit dapat itong tumagal ng hindi bababa sa isang hakbang araw-araw. Nakilala ko ang isang matandang matalino sa aking pamayanan na nagsabi, kapag madilim, huwag sumpain ang kadiliman. Magaan ang isang kandila. Nagreklamo ka tungkol sa buhay, pagkapagod, gawain, presyon. Hindi ito gumagamit ng grumbling, magaan ang isang kandila. Ang kandila ay ang pagkilos, gayon paman maliit. Sumulat ka ba ng isang ideya? Sinindihan niya ang isang kandila. Lumabas ka ba upang tumakbo? Sinindihan niya ang isang kandila. Nabitin mo ba ang iyong telepono ng isang oras upang sumasalamin? Sinindihan niya ang isang kandila. Ang ilaw ay nakakaakit ng mas maraming ilaw. Kapag nagsimula kang kumilos, ang enerhiya ay dumating at ang ti-katamaran ay nawawala dahil nawawala ang lupain nito. Gusto mo ba ng mga praktikal na hakbang? Narito ang Una, itigil ang tinatawag na tamad. Sa tuwing gagawin mo ito, pinrograma mo ang iyong isip sa pagkawalang galaw. Pangalawa, tanungin ang iyong sarili, bakit? Bakit ka nagtatrabaho kung saan ka nagtatrabaho? Bakit ka nakatira kung saan ka nakatira? Bakit mo ginugugol ang oras sa ilang mga tao? Pangatlo, alisin ang ingay. Libre mula sa kung ano ang hindi ito idinagdag, walang laman na mga social network, nakakalason na relasyon, walang kahulugan na mga obligasyon. Pang-apat, linangin ang katahimikan. Ang mga walang laman na pag-uusap ay tulad ng hangin na nagtatanggal ng siga. Ang katahimikan ay ang unang hakbang upang katapatan sa sarili. Kapag tumigil ka sa pagpuno ng bawat puwang ng ingay, nagsisimula itong marinig kung ano ang talagang mahalaga. Ikalima, sumulat ng isang talaarawan. Araw-araw, punan ang isang pahina sa iyong naramdaman, kung ano ang gusto mo, kung ano ang naintindihan mo. Hindi ito kailangang maging panitikan, maging totoo lang. Sa isang buwan, mapapansin mo ang isang nakakagulat, isang panloob na base na bumubuo, tulad ng mga ugat na sumusuporta sa isang puno. Hindi ito magic, ito ay sa sarili na alam sa pagkilos. Ika-anim, si Aja ay talagang hindi sinasadya. Mayroong isang kasabihan na Hudyo na nagsasabing, ang pagkilos ay bumubuo ng inspirasyon, hindi sa iba pang paraan sa paligid. Huwag asahan na dumating ang mood bilang isang paanyaya. Magsimula. Ang enerhiya ay dumating sa paggalaw. Hindi ka isang makina na lumiliko o naka-off, ito ay isang kaluluwa na sumunog o lumabas. At ang iyong misyon ay upang panatilihing buhay ang apoy na ito. Minsan masakit. Minsan natatakot ito. Ngunit walang mas nakakainis kaysa sa isang buhay na nabuhay ng walang layunin. Sinasabi ng aking ama, kung nagtataka ka kung bakit. Araw-araw, ito ay dahil buhay pa ito. Ang katamaran ay hindi iyong kaaway, ito ay isang palatandaan na na disconnect ka mula sa iyong panloob na kumpas. Hindi mo ginagawa kung ano ang iyong, o sino ang dapat, sa tamang kadahilanan. Nais bang mabawi ang iyong lakas? Ibalik ang iyong kahulugan. Ang kahulugan ay nagbibigay ng enerhiya. Ang muling pagkabuhay na kahulugan. Ang kahulugan ay gumagawa ng katamaran na nawawala ng walang pakikibaka, sapagkat ito ay nagiging hindi kinakailangan. Kaya, ibubuod natin kung ano talaga ang mahalaga. Hindi ka tamad. Ito ang katotohanan na kailangang mag-angkla sa sarili ngayon. Ang katamaran ay hindi isang sakit, isang pangungusap o walang hanggang paniniwala. Ito ay isang babala lamang sa iyong kaluluwa, na walan ka ng pakikipag-ugnay sa akin.
Nabuhay ang apoy na nais mong lumikha, sumulong, mabuhay ng may kasidhian. Kung naisip niya na wala siyang lakas, talagang kulang ito ng layunin. Kung naniniwala siya na mahina siya sa hindi paggawa ng tungkulin, ito ay dahil nakalimutan niya kung bakit ang tungkulin na iyon. Tandaan mo ang sinabi ng aking lolo. Isang tao na nakaligtas sa mga digmaan, kahirapan, ngunit hindi nawala ng lakas ng espiritu. Para sa kanya, ang lakas ay wala sa mga kalamnan o oras na nagtrabaho, ngunit sa hangarin, sa pang, araw, araw na forge, ang kaalaman kung bakit siya nagising sa umaga, kung bakit iginiit niya kung kailan gumuho ang lahat. Alam mo ba kung bakit maraming mga pamilyang Hudyo, sa kabila ng lahat ng mga pagsubok, magpatuloy? Dahil mayroon silang isa para sa kung ano. Ipinaglalaban nila ang darating, ang memorya ng mga nawala sa kanilang sarili. At vo. Maaari mo rin. Ngunit para doon, kailangan mong ihinto ang pagtakbo sa mga bilog. Kailangan mong tingnan ang iyong takot at magtanong. Ano ba talaga ang gusto ko? Bakit ako narito? Ano ang nasusunog sa akin? Kapag nahanap mo ang iyong mga sagot, ang katamaran ay mag-iisa. Makakaramdam ka ng isang daloy ng lakas, kahit na walang nagbabago sa paligid mo, dahil ang tunay na lakas ay ipinanganak mula sa loob. Ano ang gagawin ngayon? Hindi ko ipinangako na madali ito, ngunit ipinangako ko na ito ay magiging tunay. Isa, sampung minuto ng katahimikan sa isang araw. Gumising ng maaga, makaramdam ng isang tasa ng tsaa at tanungin ang mga tanong na mahalaga. Dalawa, sumulat. Isulat ang iyong mga sagot, iyong takot, ang iyong mga hinahangad. Ang papel ay ang tulay sa pagitan mo at ng iyong kaluluwa. Tatlo, kumilos sa maliit. Huwag mangailangan ng mga himala. Magaan ang isang kandila ngayon. Bukas, magaan ang isa pa. Sa paglipas ng panahon, makikita mo na ang mga apoy na ito ay magkasama sa isang apoy. Tandaan, hindi ka nag-iisa. Mayroong milyon, milyong nararamdaman ng pareho. At narito ako upang matulungan kang makahanap ng iyong paraan. Sama, sama tayo ay mas malakas. Isang huling karunungan na kukuha. Ang mga taong Hudyo ay dumaan sa lahat, pagkawala, pagpapatapon, sakit. Ngunit nalaman niya na kahit na ang lahat ay tila nawala, hinihiling sa amin ang buhay na sundin ng may bukas na puso at malinaw na pag-iisip. Kung ang isang bagay dito ay sumasalamin sa iyo ngayon, hindi ito nagkataon. Walang mga pagkakataon. Ang bawat salita, bawat sandali ay isang hakbang sa iyong paggising.
Nakuha mo na ang unang hakbang, dumating na ito. Nangangahulugan ito na ang spark doon. Ngayon, huwag mo siyang palayain. Kung nais mong pumunta sa landas na ito, sundin ang puwang na ito. Magbabahagi lamang ako kung ano ang gumagana, walang mga formula ng magic, ngunit ang karunungan na nasubok sa pamamagitan ng oras at buhay. Sabihin sa amin sa mga komento kung ano ang gumagalaw sa iyo, ang iyong kwento, ang iyong mga pagdududa. Sama, sama nating magaan ang ilaw. At tandaan, huwag maging tamad upang mabuhay ang iyong buhay. Simulang pakinggan ang iyong sarili. Magaan ang iyong kandila. At advance, isang hakbang sa bawat oras. Magkita tayo sa lalong madaling panahon na may pagmamahal at paggalang. Ang iyong gabay, Giving.